Igusot na naman sa Presidential Communications Office o PCO. Alamin kung bakit sa agenda report ni Ivy Reyes. Sa isang live broadcast ni People's Television anchor na si Mike Abe, ibinunyag ng veteranong aktor ang umano'y korupsyon sa loob ng PCO. Alam ba niyo dito sa PCO, Presidential Communication Office, may problema rin. Kung hindi ko nila lahat. Dito lang sa Channel 4 may problema rito. Walang development dito kasi para dito nagpapalit ng damit kasi ang mga manager dito eh. Every three months, every four months nagpapalit ng manager. Sa kasalukuyan, General Manager ng PTV ang dating Executive Officer ng Television and Productions Exponents o Tape Incorporated na si Maria Lourdes Chua Fagar. Umupo ngayong Agosto si Chua Fagar nang palitan niya si Robert Dollar na apat na buwan lang namuno. Kaya, good morning, Secretary Deg Gomez. Sir, gumalaw-galaw ka naman. Puntahan mo ang mga opisina nasa ilalim ng PCO. Meron ding corruption yan. Ang magagalit, guilty. At magalit kayo, magilty kayo, wala akong pakialam sa inyo. Sobra na eh. Pagpapatunay lang po ito mga kaibigan, na hindi lang ang DPWS ang may problema sa paggamit ng pera, paghawak ng pera. Proposed project at budget Every year, maraming ahensya ng gobyerno ang may ganyang problema.